Babae, ikinulong sa bodega ng twenty-five years dahil nagmahal? Yo, what's up guys? It's Clark T V here. Minsan iniisip siguro natin ibang-iba ang nangyayari sa mga palabas sa T V o sa mga kwento sa libro, lalo na tungkol sa pag-ibig. Pero ikaw, ano nga ba ang kaya mong gawin para sa taong mahal mo? Blanche Monnier, isang babae na umibig at piniling ipaglaban ang nararamdaman kahit na kapalit nito'y kalayaan. Nagsimula ang lahat noong taong eighteen seventy-four sa Poitiers, France. twenty-five years old na noon si Blanche. Nasa tamang edad na rin siya at gustong-gusto nang makapag-asawa. Pero may isang problema, nahirapan siyang makahanap ng mapapangasawa. Maganda siya, mayaman at nagmula sa kilalang pamilya. Marami din naman ang gustong manligaw sa kanya. Pero nahirapan siyang maghanap na magiging asawa dahil sa kanyang ina. Mataas ang expectation o inaasahan ni Madame Monnier na kanyang ina sa mapapangasawa niya. Dati kasi uso pa ang tinatawag na fixed marriage. Kadalasang kailangan pa ng permiso ng magulang bago makapanligaw o maikasal. Hindi katulad ngayon, karamihan sa atin ay malayang pumili. Hanggang sa isang di inaasahang pangyayari ang babago sa buhay ni Blanche at ng kanyang pamilya. Isang mas matanda at mahirap na abogado ang minahal ni Blanche. Alam niya na sa oras na malaman ito ng kanyang ina ay pipigilan sila nito. Kaya itinago nila ang kanilang relasyon. Isipin mo, halos gabi-gabi ay hihintayin niyang matulog ang kanyang ina at kapatid. Pagkatapos, tatakas siya para makipagkita sa kanyang kasintahan. Pero sabi nga, walang sikreto ang di nabubunyag. Kinalaunan, nalaman din ng kanyang ina ang tungkol sa kanyang sikretong relasyon. Kaya naman, pinilit siya na makipaghiwalay para maghanap ng lalaking mas bagay sa kanya. Pero ayaw magpapigil ni Blanche. Kaya walang ibang naisip na paraan si Madame Monnier. Kinulong niya ang dalaga sa isang bodega sa taas ng kanilang bahay. Ipinako din ni Madame Monnier ang lahat ng mga bintana at tinakpan ng makakapal na kortina. Bukod sa kadiliman, isang maliit na kama lang ang makikita sa kwarto. Isa lang ang kondisyon ng kanyang ina bago siya palayain. Ipangakong iiwan ang kasintahan at maghahanap ng pakakasalang lalaki na mula sa mayaman at kilalang pamilya. Pero naging matigas si Blanche sa kanyang desisyon. Kahit na namatay na din ang kinalaunan ng kanyang kasintahan, nanatili siya sa loob ng bodega. Sa loob ng twenty-five years, kahit sikat ng araw ay hindi siya naaabot. Isipin mo, yung ilang oras o araw nga lang tayong nasa loob ng bahay, may gadget pa tayong ginagamit ay naiinip pa din tayo. Paano pa kaya ang pakiramdam ni Blanche na malaking bahagi ng buhay niya ay nakakulong lang siya?
Sa loob ng maraming taon, pinalabas ng pamilya na bigla na lang nawala si Blanche. Nagpatuloy ang kanilang buhay. Wala din namang naghinala sa bigla niyang pagkawala. Subalit, nabago ang lahat ng isang araw noong May nineteen oh one. Nakatanggap ng isang sulat ang Attorney General ng Paris. Isang tao daw ang nakakulong sa bahay ni na Madame Monnier. Agad na pumunta sa bahay ang mga pulis para mag-imbestiga. Noong una, hindi sila makapaniwala na pwede itong magkatotoo. Kilala kasi ang pamilya, lalo na si Madame Monnier, sa paggawa ng mabuti sa kanilang lugar. Dahil wala naman silang napansin na kakaiba sa bahay. Kaya naman sa kanilang pagtungo sa bahay nila, bukod sa masangsang na amoy na nagmumula sa kwarto sa taas, binuksan nila ang nakakandadong pinto. At lahat ay nagulat dahil andun si Blanche. Matanda na ito at talagang napakapayat. Walang damit at may tali. Sa tagal niya na doon ay naghahalo-halo na ang amoy mula sa kanyang dumi at sa mga natitirang bulok na pagkain. Isipin mo na hindi kinaya ng mga pulis na tumagal ng limang minuto dahil matindi ang amoy. Agad na dinala sa ospital si Blanche na nooy may fifty years old na at wala pang twenty-three kilograms ng timbang. Inimbestigahan naman ang kanyang ina at kapatid. Sa pangyayaring ito, kumalat ang balita at nagprotesta ang mga tao. Matapos ang fifteen days mula nang makalaya si Blanche, namatay naman ang kanyang ina dahil sa atake sa puso. Sinintensyahan naman ng kapatid niyang si Marcel pero pinalaya din. At si Blanche naman ay nagpapasalamat siyang nailigtas pa siya. Pero dahil na rin sa mga pangyayari, labis na naapektuhan ang pag-iisip ni Blanche. Sa isang mental facility na siya tumira hanggang bawian ng buhay noong taong nineteen thirteen. Talagang nakakalungkot, ano? Isipin mo, may mga taong nakakaranas ng ganito dahil lang nagmahal sila. Ikaw, anong masasabi mo sa kanyang kwento?